Sampung pinakakakaiba at nakakatakot na tradisyon ng paglilibing sa buong mundo. Number ten. Dressing Up the Dead. Ang mga tribong Toraja na matatagpuan sa South Sulawesi, Indonesia ay mayroong kakaibang tradisyon sa kanilang yumaong mga mahal sa buhay. Kinukuha mula sa hukay at tatratuhin na parang mga buhay. Ang tawag sa tradisyong ito ay manene, mula sa kanilang lokal na lingwahe na ibig sabihin pangangalaga sa mga ninuno. Nakaugalian na sa kanilang lugar na tratuhin ang patay na tila may sakit lamang. Pinapakain at minsan naman ay pinapayosi din, pinapahiga ng komportable sa kama at pinapasuotan ng magandang damit. Ginagawa nila ito para pahintulutan ang mga bangkay na patirahin sa kanilang mga bahay hanggang sa makapagdesisyon ang pamilya kung kailan ang tamang panahon para ito ilibing muli. Hindi lang basta libing, pinaghahandaan ito ng mabuti at ingrande. Base sa kanilang lumang paniniwala, ang pagpapanatiling masaya sa mga yumao ay magre-resulta ng saganang ani ng palay. Naniniwala rin sila na ang espiritu ng yumao ay nananatili pa sa mundo hanggang sa kanyang death ceremony. Number nine. Hanging Coffins. Ang pagsabit ng kabaong ay isang tradisyon o paraan ng paglibing ng mga patay sa mga katutubong Igorot na matatagpuan sa Sagada dito lamang sa Pilipinas. Di alam ng mga archaeologist at historian kung gaano na ito katagal nangyayari, ngunit tiyak na nauna pa raw ito sa pagdating ng mga Espanyol sa Pilipinas. Hindi bababa sa dalawang libong taon ang nakalilipas. Ang rason kung bakit nila sinasabit ang mga bangkay sa mataas na bahagi ng kuweba o bangin ay dahil naniniwala sila na kung ang katawan ng isang patay ay mas malapit sa langit, ay mas malaki rin ang tsansa na maabot ng espiritu ang mas magandang buhay. Takot rin daw ang mga ninuno na ilibing sa ilalim ng lupa dahil alam nila na kalaunan ay madadaanan lang ng tubig ang libingan at ang mga buto ay magsisimulang mabulok. Ang mga matatanda ang gumagawa ng sarili nilang mga kabaong na gawa sa kahoy. Kung sila ay mainiinda ng sakit o mahina na, miyembro ng kanilang pamilya ang gagawa. Maliit ang sukat ng kanilang kabaong at madalas ang bangkay na isisilid ay naka-fetal position. Sinasabi ng mga katutubo na ang lahat ay dapat umalis sa mundo sa parehong paraan kung paano sila isinilang dito. Number eight. Indo-Cannibalism. Ang Indo-Cannibalism ay sinaunang ritual na kung saan ang laman ng yumaong miyembro ng pamilya o kaibigan ay kakainin ng mga nagluluksa. Isa itong nakakagambalang ritual ng paglibing kahit na maganda ang kanilang layunin. Naniniwala kasi ang tribong Fore ng Papua New Guinea na kapag nakakain sila ng laman ng namatay ay mapupunta sa kanila ang karunungan. Ang mga kalalakihan ay kakainin ang laman habang ang mga babae at bata ay kakainin ang utak. Ang gawaing ito ng kanibalismo ay isa ring paraan ng pagpaparangal sa mga yumao. Dagdag pa rito, naniniwala ang tribong Fore na mas mabuting kainin nila ang laman ng namatay kaysa ubusin ito ng mga uod. Ano ang tingin mo sa ritual na ito? Naniniwala ka ba na kung kakainin mo ang laman ng yumaong mahal sa buhay ay mapupunta sa iyo ang karunungan? Comment your thoughts below.
Number seven. Dancing with the Dead. Noong twenty seventeen ay nagkaroon ng major outbreak ng plague ang Madagascar, isang plague na kilala sa tawag na Black Death na kumitil sa malaking porsyento ng mga Europeans noong medieval times. Ayon sa mga local officials, tinatayang nasa isang daan katao ang binawian ng buhay ng sakit na ito noong twenty seventeen. Maaring lumala ang plague outbreak dahil sa kakaibang ritual na ginagawa na magpasahanggang ngayon ay nag-e-exist pa rin. Ang tawag sa ritual na ito ay Famadihana, ibig sabihin Dancing with the Dead. Binubuksan ng mga Malagasy people ang libingan kada ilang taon at binabalot muli ang mga ito ng mga bagong damit panlibing. Sa tuwing nakakakuha ang mga patay ng mga bagong balot, nakakakuha din sila ng sayaw malapit sa puntod habang tumutugtog ang musika. Nagkakaroon ng dance party bago pa man ito ilibing muli. Malinaw na delikado ito sa kalusugan at kaligtasan ng bawat isa dahil ang patay na katawan ay mayroong masamang bakterya na maaari nilang makuha at magdudulot ng sakit. Ang seremonya na kanilang inihanda ay paraan ng kanilang pagrespeto sa mga yumao, ngunit ito naman ay nakakabahala. Number six. Buried in a Tree. Isang grupo ng mga Celts ang nagbigay ng kakaibang libing sa isang babae sa Zurich, Switzerland, dalawang libo't dalawang daan taon na ang nakalilipas. Binihisan nila ito ng balahibo at balat ng tupa. Pagkatapos ay isinilid sa isang butas ng puno at kanilang iniwan ang bangkay. Ngunit ang ganitong ritual pala ng mga Celts ay mariing kinukundina ni Julius Caesar at kanya itong tinapos sa panahon ng kanyang pamumuno noong Roman Empire. Ganun pa man, alam mo ba na may ritual ang ilang lokal sa kanayunan ng Cavite na katulad sa nasabing tradisyon? Ang kanilang ritual ay kapag ang isang tao ay malapit ng mamatay, may kalayaan siyang pumili kung aling puno ang gusto niyang paglibingan. Ang miyembro ng pamilya ay magpapatayo ng bahay kubo sa ilalim mismo ng puno na napili at doon sila maninirahan kasama ang isang taong malapit ng mamatay. Sa kanyang pagpanaw, ang kanyang katawan ay patayo na ilalagay sa loob ng hinukay o binutasang punong kahoy upang magsilbing kabaong. Simbolo raw kasi ito sa kung paano nagbigay buhay ang puno sa tribo, kaya kapag ang isang tao ay namatay, ibinabalik nila ang kanilang buhay sa puno. Number five. Bird Burials. Sa bansang Tibet naman, ang bangkay ay ilalagay sa taas ng bundok, paghihiwa-hiwain at itatapon o ihahagis para ipakain sa mga vultures. Ang ganitong tradisyon ay tinatawag na sky burial at isinasagawa rin ito ng bansang China at Mongolia. Di naman daw ibig sabihin na hindi ito pagbibigay respeto, bagkus isa itong perpektong halimbawa ng isa sa mga paniniwala ng mga Buddhist, ang pakikiramay. Naniniwala kasi sila sa pagiging mabuti maging sa mga hayop. Kung tutuusin daw, ang katawan ng yumao ay wala ng halaga at pinamamahayan lamang ito ng iyong espiritu kaya mainam na ipakain ito sa mga hayop. Magsisimula ang seremonya sa pamamagitan ng pagbabali ng spine ng bangkay upang ito'y makaupo. Dinadasalan sa loob ng dalawang araw bago pa man ihatid sa huling hantungan. Sa paghatid, sasamahan ito ng mga miyembro ng pamilya habang nagpapatugtog ng tambol at umaawit. Pagdating sa burial site ay magsusunog sila ng halamang juniper para sa pagpapalapit sa mga vultures. Kukunin kaagad nila ang buhok ng bangkay, puputulin ang mga paa para makuha ang laman gamit ang palakol at martilyo, tsaka itatapon o ihahagis patungo sa mga vultures hanggang sa ito ay maubos maliban sa mga buto.
Number four. Underwater Burials. Sa ilalim naman ng dagat ang paraan ng paglibing na ito na matatagpuan sa Florida. Tinaguriang isa sa pinakamalaking man-made reef sa buong mundo at inspired ang gawa nito sa nawawalang city na Atlantis. Sinadya talaga ang reef bilang sementeryo na may nakakatakot na mga bato, estatwa ng leon at maraming mga bungo. Ginawa ang underwater cemetery ng Neptune Society na nagbibigay ng funeral services mula pa noong nineteen seventy-three. Ayon sa tagapangalaga ng sementeryo, pinakauna itong underwater mausoleum sa buong mundo. Kaya itong ma-accommodate hanggang one hundred twenty-five thousand na libingan. Ngunit hassle kung iisipin kapag gusto mong bumisita sa iyong mga mahal sa buhay. Kinakailangan pang sumakay ng bangka, mag-snorkel ng three miles o four point eight kilometers mula sa baybayin o di naman kaya ay mag-scuba diving. Number three. Zoroastrian Funeral. Ang Zoroastrianism ay isa sa pinakamatandang relihiyon sa buong mundo. Ito ay halos dalawang beses na mas matanda kaysa sa Kristyanismo na isinasagawa mula pa noong four thousand years. Tanging opisyal na relihiyon ito ng Persia hanggang sa sinubukang puksain sa panahon ng pananakop ng mga Muslim noong seventh century A D. Ayon sa history dot com, tinatayang nasa two hundred thousand ang sumasamba worldwide at kinukonsider itong minority religion sa ilang bahagi ng Iran at India. Isa sa mga paniniwala ng mga Zoroastrians, kapag ang isang tao ay nalagutan na ng hininga, ang kanyang katawan ay marumi na. Maituturing daw umano ang kamatayan bilang gawain ng isang masamang nilalang na si Angra Mainyu, habang ang kalikasan at lupa ay gawa ng Diyos. Kaya't hindi kayang sunugin o ilibing ng mga tao ang kanilang mga katawan bilang panuntunan ng kanilang relihiyon. Sa halip ay lumikha sila ng mga tore na tinatawag na Dakma o Towers of Silence. Inilalatag dito ang bangkay upang mabilad sa araw at kainin ng mga ibon. May pagkakatulad sa sky burial maliban lang sa kung paano ito isinasagawa dahil sa iba't ibang rason o paniniwala. Number two. Widow Burning. Ang tradisyong ito ay tinatawag na sati. Isinasagawa ng mga sinaunang Hindu na kapag ang asawa ay ike-cremate, tungkulin ng babae na isama ang sarili para sunugin sa nagliliyab na apoy o death fire bilang bahagi ng funerary custom. Sa simula, ito lamang ay boluntaryo at maituturing na romantiko, katapangan at kabayanihan. Ngunit kalaunan ay sapilitan ng isinasagawa at maituturing na na pagpatay. Ayon sa sinaunang kaugalian ng Hindu, ang sati ay sumisimbolo ng pagsasara sa isang kasal kung saan bilang tanda ng pagiging masunuring asawa at pagsunod ng babae sa kanyang kabiyak hanggang sa kabilang buhay. Sa makatuwid, ito ay tinuturing na pinakadakilang anyo ng debosyon ng isang babae sa kanyang yumaong asawa. Laganap ang tradisyong sati noong fifteenth to eighteenth century at nasa higit isang libong babae ang sinusunog ng buhay taon-taon. Nawakasan ito noong panahon ng pananakop ng mga British sa India taong eighteen fifty. Number one.
Death Beads. Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Okay.
Sa halip na ipagsiksikan na ilibing ang bangkay sa overcrowded na sementeryo, gumawa ng alternatibong paraan ang mga South Koreans. Matapos makremate ang bangkay, ay kukunin ang abo at ilalagay sa mga makikintab na beads. Pagkatapos ay itatabi sa pinggan o magagarang glass containers bilang pangdekorasyon. Ang ideya ay bago sa pamamagitan ng kumpanyang Bonyang or Death Bead. Ayon sa founder at C E O na si Bae Jae-yul, nakagagawa sila ng beads mula sa abo ng yumao na aabot sa limang daan kada taon. Tinatayang nagkakahalaga ang proseso ng isang libong dolyar.